Isang daang taon laban para sa bayan. Yan ang battle cry ng Team Philippines sa Paris Olympics. Eksaktong isang siglo nang unang sumabak ang bansa sa quadrennial meet. Ang Pilipinas ang unang Southeast Asian country na nakalahok sa tinaguriang pinaka-prestihiyosong multi-sport event sa buong mundo. Tulad nung una nating pagsabak noong nineteen twenty-four, Paris, France din ang host ng Olympics ngayon taon mula sa July twenty-six hanggang August eleven. Dalawamput dalawang Pinoy na atleta mula sa iba't ibang sports ang magsisilahok. Tatlo dyan ay nakapagbigay na sa Pilipinas ng medalya, sina Nesthy Petecio, Carlo Paalam at Eumir Marcial. Bukod sa tatlong magigiting na boksingero, sasabak din ang six-time World Gymnastic Championship medalist na si Carlos Yulo at ang Asian Games pole vault champion na si E J Obiena. Maliban sa kanila, meron din tayong mga kalahok mula sa fencing, judo, rowing, swimming, boxing, golf, athletics, weightlifting at gymnastics. Lahat sila tatangkaing makaambag sa bilang ng Olympic medals ng Pilipinas na sa kasalukuyan ay labing apat.
From humble beginnings to the world stage, each of you has woven a tapestry of courage, of discipline, of sacrifice, and of strength. We are not just chasing medals, we are sprinting towards making history, bringing honor to our country, and inspiring us all.
Suportado ang Philippine contingent sa pamamagitan ng fifty-two million peso budget.
Officials and qualified athletes of Paralympics.
Kabilang na dyan ang gastos para sa Olympic qualifiers at ang mismong pag-iensayo ng mga atleta.
This one month before
Kasama na rin dyan ang airfare, luggage at parade uniforms ng mga athletes. Ang tanyag na designer na si Francis Libiran ang nagdisenyo ng uniforms ng Pinoy athletes para sa Parade of Nations. Ang sinagbarong ay gawa sa piña jusi fabric at may detachable na silk organdy sling. Naka-embroider rin dito ang sinag ng araw na makikita rin sa Philippine flag at may pintados-inspired warrior patterns. Ito ay sumisimbolo ng kagitingan at katapangan ng ating lahi. Puspusan ang paghahanda ng ating mga atleta. Gumugol sila ng isang buwan sa Metz, France para sa karagdagang pag-ensayo. Hangad ng Pilipinas na higitan ang medal tally noong nakaraang edisyon ng Olympics kung saan nakuha natin ang kauna-unahang nating ginto at may kasama pang dalawang silver at isang bronze medal.
Isang daang taon na nga ang lumipas nang una na iwagayway ang bandila ng Pilipinas sa maituturing ng biggest stage sa mundo ng palakasan, isang historic milestone na maituturing. Kaya naman asahan ang bawat Pilipinong lalaban sa Olympics ay ibubuhos ang lahat para sa bayan. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Christine Jacob Sandejas, NewsWatch Plus.